Kinokopya umano ang personal at Facebook page ni Miss Maharlika para ang kakalabasan ay tila ba sa kanya ito. Ngunit ito po ay dinebunk ni Miss Maharlika at binulgar. At sa isang Facebook page na kuhang-kuha po na parang kagaya niya talaga, ano? Nagpupus pa nga na umano'y sinusumbatan niya itong si Atty. Vic Rodriguez na hindi umano pagsunod sa kanilang usapan, particularly sa isyo ng pulboronic, yung video na pinalabas niya, mga kababayan po natin. At kasama po sa ating i-discuss ngayon ay itong pag-collab nila ni Miss Cathy Binag muli upang patunayan na umano'y hindi po kung anumang pin yung inabot kay Marcos Jr. sa isang trending video, kundi ito umano ay isang puti na pulbos. Ayon nga po kay Miss Cathy Binag. At kahit ulit-ulitin umano ang video, makikita mo na powder ito at hindi umano yung pin na bakal na tinutukoy nila. Anyway, panoorin natin ang video mula kay Miss Maharlika. Tingnan niyo po, oh, nilagyan ng bulaklak na korona ni Sandro Marcos ang kanyang tatay. <laughs> Para saan yan? Ano ba yan? Okay. Miss Maharlika, pasok.
You? So ayan, nakita natin ang pagtaas ng mga tinaas nila sa ang kanilang mga braso. <laughs> Ang kanilang mga bruskong-bruskong mga alindog. So mga kababayan, gusto ko lang unahin na may gumagawa, gumagawa ang mga kampo ni Bangag. Siyempre, yung mga trolls, yung mga bayaran ni Bangag nandyan sa DICT.
Wow. DICT mismo ang tinutukoy ni Miss Maharlika. Sila po ngayon ang <laughs> naging troll farm. Totoo kaya ito?
Diyan yung mga nagbabayad sa mga walang prinsipyo, walang dignidad na mga morons na ensimada, okay? At mga syongit bells. Bakit ba ang mga vlogger ni Bangag ang susyongit? <laughs> Ang susyongit.
Ako po, mga kababayan po natin. Hindi lang ang susyungit, talagang mandurugas pa. No? May nakita nga po tayo na isang vlogger, mga kababayan natin, no? Pinagkikitaan po yung kanyang pagbablog. Hindi pinagkikitaan na literal na kumikita doon siya sa revenues at sa mga super chat. Kundi, no, yung pagbibigay niya ng moderator ay binibenta niya po ng 750 at kung bibili ka daw ng tatlo, so manilibre ka pa ng dalawa, tatlo, 1,500 daw po yung moderator. <laughs> Alam mo, sa lahat ng mga DDS vlogger, never pa po ako nakakita na vlogger na nagbibenta po ng kanyang moderator, no?
Yan. Ang moderator, binibigay mo lang yan parang complementary po sa iyong mga viewers and supporters na mapagkatiwalaan para bantay po sa iyong channel o doon sa mga nagpapalipad, sa mga nag-i-sponsor. So pwede mo ibigay yon sa kanila as a privilege, no? Karapatan o parang ano lang din, bawi po sa kanilang suporta at tulong sa iyo. Doon sa isang channel na nakikita ko, Diyos ko po, nakakahiya. Binibenta 750 ang isang moderator at kung tatlo po is 1,500. Di ba? Hindi pa kontento sa binabayad sa kanila na limpak-limpak, no? Mula sa kaban ng bayan, abay pagpipirahan pa yung kanilang viewers. May pinagmanahan sa kapal ng mukha.
Makukyoho ang dating kasi bayad ang kanilang mga pagkatao. So recently, actually, I think naglalayag pa ako nito, hindi ko lang nabigyan ng pansin, pero may gumagawa nga na mga tauhan ni Liza Tanas na kidnapper, ni Bangag Marcos Jr. na Addictus Benedictus. Ayan, inutusan na naman para palabasin na ako ay nag-post at palabasin na inaaway ko si Attorney Vic Rodriguez. You know, may mga ganun silang hanas. So, ang kawawa naman ang ating, buti na lang
Grabe ano, talagang desperado na po sila mga kababayan po natin. Pati yung Facebook account talagang ginagaya po nila para magpakalat ng fake information. So ang tanong ngayon, sino ngayon ang fake information? Sino po yung nagpapakalat? Sino po yung mga sinungaling? Oh, sila po yan. Dahil dito po sa kampo ng mga DDS, never po na naisip na gagayahin ang mga account ng mga pangag, no? Sila po ay ginagaya nila tayo. Ginagaya nila si Miss Maharlika para lang makapanira. Desperado. Desperate moves. Yung pala sabihin natin. Ano ba yan?
gwapo si Marlon ng third floor. Ayan. Si Sir Marlon ng third floor studio. Baka pwede nyo nang isubscribe yan kasi the more na binubol, inaano tayo. Ayan, mga palangga. So, hindi po ako yan ha, yung Maharlika Network. So, ang utos ngayon ng mga baka ng inang Liza Tanas, Bangag, Tambaloslos at lahat ng mga demonyo na gusto nilang panghawakan ng kaban ng bayan at gastusin at itago at ilayo sa Pilipino ay mag-create ng mag-create ng fake Facebook account. Okay? Tandaan ninyo mga palangga, hindi po 200 pesos, 280 o 300 or 500 o 1,000 ang followers natin sa Maharlika Network. We have 60, 81, and Boljak is, you know, like 80, 81,000 subscribers. But actually, kung hindi pinatumba o kaya hindi ginamit ng putang inang Marcos Jr. at Liza Tanas ang AFP, ang mga ahensya ng gobyerno para i-take down ang page, makipagsabwatan dyan sa Pilipinas, hindi po buhay na buhay pa sana yung ating more than a million now na subscribers. But don't worry. Kahit na pinatake down ng mga buwaka ng inang pikon na pikon at mga adiktos benedictos na sinisira ang buhay ninyong bawat Pilipino, ang boses ko, ang alindog ko, mawala man ako, nag-celebrate man ako, eto, buhay na buhay na ako. No? Natuwa ka, Lisa Tanas, ano? Medyo nanahimik ako. Pero hindi ibig sabihin na nahimik ako, eh wala na akong pakialam sa laban ko. Kahit ako'y nag-e-enjoy, nasa isip ko pa rin ang laban ko. Just so happen, lagi akong ngarag sa dance, dance, <laughs> dance with my friends. Pero ganun pa man, eto mga kababayan, pinapalabas ng mga bangag, ayan, ng mga bangag, itong picture na, ito picture ni Marlon Purificacion. Ang caption na ginamit yung fake page na Maharlika Network na ginamit at pinupondohan ng buwaka ng inang bangag na si Marcos Jr. at si Lisa Tanas na makyoho pa sa bulok na palaka. <laughs> Kyoho, ano? Itsura niya, damak-damak. Linti daw ang bilat niya, gina-gis na. <laughs> Anyway, alright.
<laughs> Baw, lintian gid.
Sabi dito, Marlon Purificacion, bata ni Vic Rodriguez ang tunay na gumanap na pulburon video na inilabas natin mga palangga. Ito po ay si Lisa Tanas at si Bangag at ang mga aliporos niyang author dito. Yan, sabi dito, hindi tinupad ni Vic Rodriguez ang usapan namin. Wala kaming usapan ni Attorney Vic. <laughs> Di ba? So ito'y mga tanim, fake page ni Lisa Tanas at ni Bangag. Dahil galit na galit sila. Dahil binuking sila ni Attorney Vic Rodriguez dito sa librong ito. That's why kung wala pa kayong kopya, you have to get it now. Okay? Sabi dito, hindi tinupad ni Vic Rodriguez ang usapan namin. Bagkus mga palangga, gumawa pa siya ng alibay na never daw niya nakitang nagpulburon ang mamang si Kuting. So ito po ay ginamit nila ang picture ni Marlon, Sir Marlon Purificacion. Ito po ay gawa ni Lisa Tanas. Gawa ni Bangag. Dahil pikon na pikon sila dahil malapit na silang matumba. Okay? Malapit na silang bumagsak dahil sinasabi ko sa inyo, Ang AFP at PNP na mga matitino ay sukang-suka na sa kanila. Let's talk about this kasi nagpalabas sila 3 days ago sa
So, alam nyo mga kababayan po natin, itong sinasabi ni Miss Maharlika na mukhang sukang-suka na po yung mga matitino na kasundaluhan, kapulisan po natin, ay posibleng totoo po yan mga kababayan po natin. Dahil hindi naman po lahat, particularly po sa hanay ng sundalo, ay kaya nilang suhulan. May mga nandun po, no, na talagang may paninindigan at may prinsipyo. Otherwise siguro, nakikita po natin ang ilan sa kanilang opisyal ay mukhang nasusuhulan. Pero marami po, naniniwala ko, marami po na mga kababayan po natin at kasundaluhan naramdam po ngayon ang pahirap na ginagawa po ng administrasyon ito. Kaya alam niyo, tama po ito sinasabi ni Miss Maharlika.
Presidential communication ng video na kung saan, mga kababayan, ay kina-counter nila yung tungkol doon sa pin daw na abutan. Di ba? Pinalabas nila pin. Ngayon, sinasabi nila, nag-release kaagad ng Presidential Communications na maging mapagmatsyag, di ba? Huminto, mag-isip at magsaliksik. At sinasabi niya, walang maluloko kung walang magpapaloko, tiyakin ang katotohanan, fake news ang labanan. So, sinasabi nila na yung mga, nakita ko doon si Political Witch Boy, si General Macanas, di ba? Yung mga ano nila, yung mga title nila, is it may pa-question mark. So gustong lasunin ng putang inang Bangag Junior at ni Lisa Tanas na kidnapper ang mga isipan ninyo. At gusto nilang sabihin na mapagmatsyag daw kayo na kung paano daw mag ano ng fake news, mag-detect. Ito mga kababayan, balikan natin yung abutan ng what? Polvoron na may palaman na pin. Number one.
So ito po yung isa po sa kini-question ni Miss Maharlika. No? Ako, first impression ko talagang hindi lang pin yun. Talagang mayroong nakitang abutan doon na ibang klase. Kasi kung talagang pin lang yun, dapat titingnan mo muna, reviewin mo muna. Alangan ipasok mo agad sa bulsa mo na hindi ka nakasigurado. So ako naniniwala na bago pa ito inabot sa kanya, alam niya na kung anong iaabot sa kanya. Kaya patay malisya lang po sila kahit may kamera. Ang problema, ang bilis po mag-trending. So kung mabilis ang kanyang kamay magpasok sa kanyang <laughs> bulsa at kung mabilis po mag-abot yung nakapula na si Mr. Tupas, no, mas mabilis po yung mga Duterte supporters na makapick up ng video at mai-splice ito at agad mapapakalat, mapapatrending sa social media. <laughs> Ang labanan dito ngayon is pabilisan na lang ng mata, di ba?
Okay? Sinasabi nila doon sa explanation nila may random na personalidad na nag-abot kay Bangag ng pin daw. Kaya nga in-explain ko yun eh. Sabi ko, pwedeng pin na sa ilalim may pulburon. Mga kababayan, kung balikan niyo yung video na yon, Nung inabot ni Random, pag-usapan namin ni Cathy Binag sa vlog kasi alam ko kakilala niya, i-reserve ko yon, kakilala niya yung nag-abot daw di umano ng pin kay Bangag Jr. Pero sabi ko nga, baka may nakaipit na white powdery substance. Ngayon mga kababayan, okay? Kung hindi ka kilala, eto, let's open your mind, your brain cells, darling. So ngayon, inabot yung white plastic. Siyempre, pinakita nila, palalabasin talaga ng mga buwaka ng ina, spin yun. Kung random personalidad na hindi kakilala ni Bangag, ikaw, sino ka man, inabutan ka. Hindi ba titignan mo kung pera yung inabot sa'yo? <laughs> Or pang-addictos benedictos? Eto ha, tangina na, PCO, ha? Ikaw, Lisa Tanas, ang utak mo, ha, nasusunog na ng pulburon. Ang utak mo, nasusunog na ng alak. Ang utak mo, sana yung vape, eh, jumorbag, gumano na lang ang vape. Dahil minuto nag-vape ka, sinusunog mo yung utak mo, yung baga mo. Well, sunog na sunog ka naman na talaga. What do you expect? Kung may utak ito mga
Puta. Siguro galit na galit ngayon itong si babaeng palaka, ano, habang pinapanood po itong si Maharlika. At lalo naman po yung kanyang mga vlogger na inaabangan po yung mga vlog ni Maharlika at gagamitin content at debunk. So lalo nilang pinapasikat si Maharlika. Lalong ini-expose po nila ang katotohanan sa kanilang mga viewers. Di ba? So panalo si Miss Maharlika sa kanyang mga banat.
na to, hindi kayo mga palangga. Yung mga, well, alam ko mautak kayo, yung mga nagpa-follow sa akin ng mga palanggingging. Ang palusot nila ay pinion. Kung inabutan ka ng random personality at ikaw ay presidente o senador, hindi ba pag inabot sa'yo, di ba, hindi mo gaganunin. Bisi-bisihan ka, kasi ako, may mga nagkakagulo din naman sa akin, mga palangga na nilablab ako, kung ano-ano mga inaabot sa akin. So far, wala pa namang nag-abot sa akin ng white powdery substance dahil pag may nag-abot sa akin, eh, papalunok ko sa kanya. So ngayon, inabot na ganyan. Ito bangag, makinig ka kasi lagi kang bangag, buwa ka ng ina ka eh. Ginanon mo kaagad, ibinagsak mo. Ibig sabihin, mga palangga, inabot. Kasi ang drama ng mga bangag, ng presidential communication, pin daw yon. So kung pin yun, so ibig sabihin, alam na alam niya na na may aabot sa kanya. Hindi ba dapat ang pinakauna, tinuturo natin sa ating mga anak, pag may nagbigay sa iyo na stranger, huwag mong tatanggapin.
'Di ba? Huwag mong tatanggapin. So, siya, Presidenteng Bangag, ang ginawa, tinago agad at ibinulsa. Ang first and foremost niyang ginawa dapat, pag-abot, tinignan niya, ano ba to? 'Di ba? Baka mamaya, pera yon. Tapos nakita siya na tumanggap siya ng kakarampot na bribe. Eh, hindi binulsa niya eh. So prior to that, kung i-analyze ninyo, kilala ni Bangag ang taong yon, which is kilala nga niya. Dahil sabi ko nga, yan ang pag-uusapan namin ni Cathy Binag. Mamaya, mag 3:30 dyan sa Pilipinas, ay meron kaming bonggang-bonggang live together. So ngayon, binulsa niya na kagad. Okay? So ibig sabihin, meron na silang usapan o even before, previously, meron silang abutang nagaganap. So ngayon, ang ginagawa ng mga buwaka ng inang gobyernong bangag na dapat yun ang kalusin, lapit na makalos yung mga yan, ay magmatsyag daw kayo. Yawa, tignan daw kung may katukat, edited daw yung picture. Eh put, buwaka ng ina nyo. Pagpasok pa lang ni Liza Tanas, pagpasok pa lang ng 2022, tinatapyas yung tiyan niyang botete.
Murahin mo, day, murahin mo, day. <laughs>
Hindi ba
Sige, day, murahin mo. Jotang Jinemes.
fake news yan? Oh, kung talagang concerned kayo sa fake news, bakit wala kayong counter o sagot nung sinabi ni Cathy Binag na si Liza Tanas ay isang pusher ng
Agoy, grabe ang session na yan. Cathy Binag, labas, labas.
pulburon at inabutan siya at gusto siyang alukin na suminghot at, magpakabangag.
Grabe.
Wala kayong sagot dyan. Di ba?
So, ayan, nasa na po si Cathy Binag. Miss Cathy Binag, pasok po, pasok, pasok. Pasok, Miss Cathy Binag.
Benedictos.
Oo naman, tsaka hindi lang siya, yung grupo niya, yung mga nasa paligid niya.
Oh, ayan na ha. Kanina, binabanggit ni Miss Maharlika si Miss Cathy Binag. Ang bilis lumabas. Oh, ngayon, pakinggan po natin, no? Ano po yung komento ni Miss Cathy Binag doon sa inabot kay Bongbong Marcos sa isang event ng isang lalaking nagngangalang si Mr. Tupas? Okay.
'Di ba? At saka ako kasi, I don't just go out. Kasi like what I said, sinasabi ko naman sa inyo lahat na wala naman akong magigain dito, <laughs> 'di ba? Rather than sabihin ko yung katotohanan, 'di ba?
Ayun, tama po yan mga kababayan. Speaking of katotohanan, alam niyo, bilib na bilib po tayo dito kay Miss Cathy Binag. Dahil pumunta po ito sa Liwasang Bonifacio noong Luksang Bayan, no, noong September 21, mag-isa. Grabe. So binigyan lang po siya ng escort, no, nang nandun na po siya. Pero nag-drive daw po umano ito mag-isa papuntang Liwasang Bonifacio. Buong tapang at walang takot po. Siyempre, paano pa naman siya kasi matatakot, no? Kung tutuusin mga kababayan po natin, isinabi niya nga mismo sa kanyang broadcast kay Miss Maharlika at mismo sa kanyang personal na Facebook, no, na ilalabas lang daw itong 150 na kopya ng USB kapag may nangyari sa kanya. At bakit hindi po siya kinasuhan or kinounter lamang, no? Dinibunk lamang ng mga supporter ni Bongbong Marcos? Kasi takot po sila. Kasi alam nila kapag dinibunk nila, lalong aapoy ang issue at mas baka manggigil si Miss Cathy Binag. No? Kaya nanahimik po sila, hindi nila ito sinagot. Pati yung Kongreso, yung Senado, NBI, si Abalos, hindi po nagdebunk dito kay Miss Cathy Binag. Kasi mabibisto po sila. Di ba? Kaya hindi nila pwedeng galawin ditong si Miss Cathy Binag. Kaya nakita ko, gano'n na lang kalakas ang loob ni Miss Cathy Binag na lumabas sa publiko despite po sa mga mabibigat na kanyang accusation, mga issue na nilabas laban po sa pamilya ni Bongbong Marcos. Di ba? Tama, tama. Palagay ko tama.
Wala akong mapapala dito. Hindi naman ako politician. <laughs> Alam mo yon, di ba?
I know.
So nothing to gain. At saka, bakit, alam mo yun, magbabago? Pag nagbago yung statement ko, sinungaling ako. Wala akong paninindigan, di ba?
That's true.
Wala akong, alam mo yon, parang basically, I'm just here to gain followers or like, yung, alam mo yung may mga tao kasing fame whore eh. Yung may intensyon. Kunwari, may pangarap tumakbo, may pangarap na maging politician or sumikat on something else. Ako wala. Gusto ko sumikat na nakatulong ako sa bayan ko.
Yeah.
Gusto ko sumikat na totoong tumutulong ako, hindi yung sumisikat ako kasi nagpapapansin lang ako. Kaya nga hindi ako basta-basta lumalabas.
That's
Ikaw lang talaga yung super nagtatrust ako.
Oh my God. Thank you, sister.
<laughs>
To God for your life ever sa'yo. Kaya naman, sis, ang usapan natin is about politika, friendship, maybe showbiz.
Same with me. <chuckles>
It depends. Very spontaneous po itong vlog na ito.
Yeah.
Wala kaming script kung ano lang yung mga tanong.
Yeah. Maisip katotohanan. 'Di ba? Sabi ko, kung ia-allow ng Panginoon na mawala ako pero meron ako na contribute sa bansa natin, okay na ako.
Yeah.
I'm super ready. So like, I always follow my mga puppies ko. I always follow my heart. Kasi nga, 'di ba, palagi nga na pinag-uusapan na
Ayos, Miss Cathy Binag, saludo po ko sa inyo. Tuloy niyo po yung laban na yan, ha?
I don't follow my head. Kaya nga, 'di ba, pag kinain ka ng sistema, lalo na sa politika, ng mga maling gawain,
Nawala ka, sis, na-mute.
what do you call this? Sorry, na-mute ba? Ah, okay na?
Okay na, okay na, okay na.
Okay na, sis. Okay, sorry. So, basically, ang nangyayari niyan, sis, kapag kunwari, ang sinusunod mo yung utak mo, yung demonyo mas na-influence ka rather than your heart. Kasi yung puso natin, mahirap pasukin lalo pag sincere yung ating intensyon. So, nung pumunta ako doon, spontaneous yun.
Mhm.
Ang minessage ko pa nga noon, pero nagtanong muna ako ng clearance kasi ayoko naman na biglang kabahan lahat.
Mhm.
<laughs> Alam mo, biglang, actually, natakot nga sila and everything.
<laughs> Yeah.
But sabi ko sa kanila, si Ate Chuchi nga, Ate Chuchi Villar, sabi ko, "Ate Chuchi, relax."
Mhm.
Sabi ko, "Relax." Sabi ko, "Relax ka lang." Sabi ko, "If something happened with me, hindi nyo kasalanan to. Kasi this is my choice. This is my decision. This is my responsibility." And I'm always like that.
Mhm.
So, I just feel like, parang they deserve it. Kasi, alam mo, yung minsan sasabihin nila, "Wala naman yan, palpak naman yan, ang konti-konti nyo." You know, guys, hindi yan sa dami. Hindi yan sa dami. Hindi mo kailangan ng madami. Ang kailangan mo, yung buo yung samahan nyo, yung sincere kayo. And when I was there, madami naman.
Mhm.
Kaso kalat-kalat, tapos umuulan. So, nakasilong sila, okay?
Ayan, tama po yung Miss Cathy Binag. Di balik konti, basta sulit naman. Kasi ano po yung gagawin nila na marami po sila, eh puro trolls naman. <laughs> At least dito po sa mga Duterte supporters, tayo po para sa katotohanan ay solido. Di ba?
And then, I really appreciate it nung nagsalita ako, bigla silang ano, <laughs> sandali ah, yung dogs.
Mhm.
Bigla silang humarap. Alam mo yung pumunta sila sa harapan, umuulan, and nakakatuwa.
Mhm.
Kasi those are the people na talagang alam mo yung gustong-gusto talaga nila ng pagbabago.
Hmm.
'Di ba?
True.
So, I really appreciate it. Yung parang, so sabi nga ng anak ko, "Mommy, sumisigaw ka." <laughs> Sabi ko, "Talaga?" Hindi nga.
<laughs> No, siguro oo.
Parang syempre na-shock sila kasi, <laughs> yeah. Ayun.
Yeah, gano'n kasi 'yun, eh, when you're passionate, and you know kung ano yung pinaglalaban mo talaga, you're all out.
Yeah. Mm.
Kung wala ka kasing sinusunod na script, you know? Kung walang inuutos sa'yo, it's your, personal fight na I have to do this, I have to say this.
Yeah.
So, talagang makikita mo yung spontaneous at yung kumbaga you're speaking from the heart. So, yun yung nakita. Actually, sabi ni Vega Warp, Vega Warp, how are you palangga? Sabi niya, Madam Maharlika, noong September 21, nung dumating sa Liwasang Bonifacio si Miss Cathy Binag, ay talaga namang libo-libong tao ang nabuhayan ng loob.
<chuckles>
But then after that, Senator Mangga moved. Okay. So, anong masasabi mo doon, sis? Ang dami daw talagang nabuhayan ng loob nung rumampa ang iyong alindog.
<laughs> Well, yun nga eh, 'di ba sinasabi ko nga parang hindi mo kailangan ng madami, kahit iilan lang kayo, pero 'pag buo yung intention mo, yung puso mo sa pinaglalaban mo, talagang Diyos ang magpu-push, like siya yung you give light to the people, 'di ba?
Di ba?
Kasi iba yon, parang sometimes syempre may nakikita rin ako na, "Ano na, Miss Cathy, lumalaban ka lang online, ganyan, ganyan." Eh, at least tayo lumalaban online. Yung iba nga dyan, ultimo politician na, walang ginagawa, nagbubulag-bulagan, tsaka nagpipipipihi, ano, pipi, pipi, ano?
Pipihan. Nag-playing dumb.
Pipipipihan. Oo, 'di ba? Hindi nagsasalita, which is so sad kasi they promise, yung pinangako nila sa tao na magsisilbi sila sa mamamayang Pilipino, 'di ba?
Yeah. Oo.
So yun yung nakakalungkot.
Kaya nga. That's why we are voices of justice. Kasi we stand for what is right.
Exactly.
No matter ano man yung mga bad things na binabalak sa atin, we still stand for the truth and we're fighting evil people.
Yeah.
Okay, we're fighting the bangags para sa taong bayan.
Correct.
So recently, sis, talaga naman ang mga ayuda ng mga tambayuda.
Correct.
<laughs> Walang humpay na ayuda gamit ang taxpayers' money, ah. Talagang grabe. So, hindi na yan magpapa-hair follicle test kasi continuous yung kanyang pagtitira.
<chuckles>
Kaya nga sabi ko yung pin na yun, posibleng may nakaipit na pangpabangag. <laughs> So, no.
Oh, Diyos ko, ang liit-liit nun, 'di ba? Ang pinong-pino naman yung ano eh, yung ano, powder na yan na Johnson's. O, 'di ba may free ano tayo.
<laughs> May free ads.
<laughs> Baka naman.
You know, the point here, ang point dito, sis, no, you can correct me kapag may mga mali akong sasabihin.
<chuckles> Oo.
Kasi itong balita, this is not interview, no? You can pabalik mo yung tanong sa akin.
Yeah. Yeah.
This is our show.
Oo.
So, ang punto natin dito na yung PSG, walang statement, na hindi nila winarningan yung mga random personalities na sa mga susunod na mga event, you're not supposed to do that to a president.
Yeah. Yeah.
Di ba? So, pero wala talaga sila. Sa halip, kina-counter nila na pinanindigan ng mga yawa na ito na pin daw yon. Hindi yun yung konteksto. Hindi yun yung konteksto na parang okay lang kasi pin ang inabot. Yung protocol. Yung protocol na you're not supposed to do that.
Yes. Definitely.
Di ba? So, dito mo makikita na ayaw nilang sagutin yung, even the PSG at yung mga sa Senate and Congress, di ba dapat mag-ano sila, magpatawag na naman sila ng hearing in aid of legislation.
Totoo.
Yan naman ang anong ano nila, eh, yan naman ang alam nila, right? So, Yeah.
Yeah. Mm. Totoo naman, sis.
Tapos sabi ni
Kasi, yeah, sorry.
Sabi ni Glenda, bago mo ituloy yan sis, dapat may protocol yan.
Yeah.
Dapat si Tupas binigay sa mga PSG. Exactly.
So, ayan po mga kababayan po natin ha. Okay? So, kung si Miss Cathy Binag yung tatanungin, eh posibleng may powder talaga na nandun. 'Di ba? Kasi the way po daw po na nireceive at ipinasok sa bulsa, eh kaduda-duda. So, ngayon mga kababayan po natin, bilang nakakakilala si Miss Cathy Binag at buhay nga po na witness, nagpapatunay na siya po ay inalukan, do you want ng pulburon, eh siya mismo nakakaalam kung paano nila ginagawa ito, kung paano nila pinapasimplihan yung mga ganitong klaseng bagay para lang maging matagumpay po, no, yung kanilang pagbibisyo. Ika nga, hindi po ito magpa-hair follicle dahil takot po ito. Dahil ayon nga po mismo kay Miss Maharlika at umano'y kay Miss Cathy Binag, posibleng patuloy pa rin ito na gumagamit ng pulburon. Kayo po mga kababayan po natin, ano po ang inyong pananaw, no, doon sa inabot? Kayo po ba naniniwala na yun ay isang pinlang, no? O totoo po yung sinasabi kaya ni Miss Cathy Binag na may nakaipit na something na nakaka-high, high, high, fly, high, butterfly? <laughs> Alright, thank you po. Thank you po kay Miss Maharlika. Maraming salamat sa iyong video. At ngayon, may natutunan naman po tayo sa inyong pag-uusap, no, ni Miss Cathy Binag. Thank you and God bless po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag kalimutan mag-like and share, mga kababayan.